Huwag kalimutang magbaon ng payong, inaasahan kasi magdadala ang habagat ng ulan sa kanlurang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, magiging maulap ngayong araw sa Metro Manila, Bataan, Zambales, Cavite at Mimaropa. Hindi rin daw malabo ang kalat-kalat na pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Inaasahan ding patuloy ang maulap na panahon sa buong Visayas at Mindanao kung saan maaari ring bumuhos ang ulan at makaranas ng kidlat at kulog. Asahan na rin daw na bababa pa ang temperatura kasunod ng matinding init na naranasan sa ilang bahagi ng bansa nitong mga nakaraang araw. Yan ay lalo't pumalo sa 47 degrees Celsius ang heat index sa dalawang lugar sa Camarines Norte. Pasok yan sa danger category. Kasabay nito, tumaas din sa 44 degrees Celsius ang heat index sa Casiguran, Aurora, habang nasa 43 degrees naman ang Baler at Aparri. Kaugnay ng balitang yan, makakapanayam po natin si Lori De La Cruz ng PAGASA. Magandang umaga po, Miss Lori. Ma'am, good morning. Ilang araw pong inaasahang magtatagal itong maulap at maulan na panahon na dala ng habagat at tinataya ho ba natin na posible itong magdulot ng matinding pagbaha?
Umaga, Jester at Miss Gretchen. Ngayon po, habagat pa rin ang prevailing o nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa at nagdudulot pa rin yan ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Katunayan ngayon ay buong Mindanao at Visayas ay maaaring maging maulan dahil ho sa habagat, kasama na ang Metro Manila, Mimaropa region ng Luzon, ang Metro Manila, ang Cavite, Batangas, at maging Zambales at Bataan. At inaasahan natin maaari pong magpatuloy yan sa mga susunod na araw dahil yung habagat natin is not likely na mawala o humina sa mga susunod na araw. So asahan pa rin natin may mga pagulan pa rin sa western section ng Luzon, including Metro Manila, some parts of Visayas, and some parts of Mindanao.
Kay Lori, maulap na papawirin, matinding init naman sa may norte. Ano po ba yung pinagdadaanan ng ating panahon?
Opo, napansin po kasi natin yung ating wet condition is concentrated talaga sa western section ng bansa dahil nga sa habagat. So yung eastern section ng specifically ng Luzon ay ngayon dry po yung kanilang condition, halos walang moisture. So, kaya yung mga pag-ulan ay halos hindi nila nararanasan, especially yung mga widespread. Meron lang mga kalat-kalat na thunderstorm na isolated lamang at mga panandalian lamang.
Okay, Lori, maisingit ko lang bago natin pag-usapan yung heat index. Ano? Nung nakaraang buwan, ang pinoproblema natin, hindi umuulan, nagkakaproblema na tayo sa level ng tubig sa dam. Ngayon bang buwan ng Agosto, na-meet natin kahit papaano yung rainfall requirement bilang sunod-sunod din yung ilang araw na umuulan tayo?
Ang makakapagbigay talaga sana, hopefully, ng detailed na ng detalye sa dam updates natin is yung ating Hydrometeorological Division. But definitely po, nakadagdag po ng ating dam water levels itong mga pag-ulan na naranasan natin ng mga nakaraang araw.
Okay po.
Okay. Dako naman tayo sa heat index. Ano ang dapat nating asahan dito? Magpapatuloy din ba yung matinding init sa mga susunod na araw?
Sa ating pong forecast for today, bahagyang bumaba po yung forecast ng heat index kumpara kahapon. So ngayon po, naitala natin o para sa ating pagtaya, posibleng umabot sa 39 degrees Celsius ang mararanasang heat index para po sa araw na ito dito po sa Tuguegarao City. Then sumunod po dyan yung Port Area Metro Manila, maaari po makaranas ng hanggang sa 38 degrees Celsius na heat index. So nasa extreme caution level po ito ng effect-based na category po natin. Ibig sabihin, posible po ang mga heat cramps, mga heat exhaustions, at kapag nagpatuloy yung ating exposure sa ganitong klaseng init, maaari pa rin po ito mag-cause ng heat stroke. Kaya't iba yung pag-iingat ang ating abiso sa mga kababayan.
So malinaw yan. Pag sa norte ka, magdala ka ng tubig. Pag ikaw ay nasa Metro Manila o nasa Visayas at Mindanao, magdala ng payong.
Oo. Actually, kahit dun sa matinding init, magdala ka na rin ng payong.
Ay, sabagay.
Oo, pananggalang.
Oo nga naman.
Maraming salamat sa iyong oras, Lorie dela Cruz, weather forecaster ng PAGASA.
<laughs>
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.